Sa lumipas na mga dekada ng digmaang Israel at mga karatig bansa nito ay lumalabas na ang bansang Iran lang ang siyang nagiging agresibo sa pagbibigay ng bantang pangseguridad sa kanilang nasyon. Ang pagsisikap ng Iran na mapabagsak ang Israel kahit di gumagamit ng direktang pwersa militar ay nakalikha naman ng iba't ibang proxy groups mula sa mga bansang kaaway din ng Israel na kanila namang binubuhay sa pamamagitan ng pagsusuplay ng mga armas, pagpupondo sa mga operasyon, pagbibigay ng impormasyon at iba pang mga benepisyong makakatulong sa pagpapabagsak ng kanilang nag-iisang kaaway sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Subalit sa kabilang banda, ano nga ba ang meron sa bansang Israel at bakit hindi sila magapi-gapi ng kanilang mga kalaban? Ang katotohanang sila na nga ang napapalibutan ng mga kaaway, ngunit sila pa rin ang pagiging agresibong umatake ay talaga namang kahanga-hanga kung iisipin. Halika't magbalik tanaw tayo sa isa sa matagumpay na operasyong ginawa ng puwersang Israeli sa pusod ng teritoryo ng mga kaaway na umani pa ng 100% success rate. Ang Operasyon Many Ways. Salakayin, durugin at puksain ang banta sa estado. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang matatagumpay na pagwasak ng Israel sa mahahalagang military targets at supply lines ng mga armas mula sa Iran patungong Lebanon, Gaza, Syria, Yemen at iba pa ay siyang naging pangunahing sanhi kung bakit palaging nagagapi ang kanilang mga proxy groups sa rehiyon. Dahil dito ay isang mahalagang hakbang ang kanilang idinagdag sa kanilang mga operasyon at taktika, na sa halip na magbabiyahe ng mga armas mula sa Iran sa pamamagitan ng mga sasakyang visible mula sa pagmamatyag ng mga Israeli at mga kaalyado nito mula sa itaas, ay pinalitan nila ng ideyang gumawa na lang ng sariling produksyon sa isang bahagi ng kanilang kontrol na teritoryo na mas malapit sa kanilang pagsusuplayang mga grupo. At sa halip na sa isang normal na pasilidad ay gagawin nila iyon sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng mga tunnel networks na kung saan naman ligtas na sa surveillance mula sa itaas ay magkakaroon pa ng natural na depensa sa lahat ng klase ng pag-atake ng mga kalaban.
Napakagandang ideya, lalo pat ang lokasyong napili nila ay ang bulubunduking bahagi ng Masyaf sa bansang Syria, na sakaling matatapos ang operasyon ay magkakaroon sila ng mas mabilis na supply ng mga armas sa mga proxy group sa Iran na gaya na lang ng Hezbollah sa Lebanon, ang Hamas sa Gaza, ang mga Houthis sa Yemen at iba pang mga grupong naglalayong mapabagsak ang nag-iisang Israel. Ang pasilidad na ito ay isang research center at produksyon ng mga rockets at missile na may kakayahang lumikha na aabot sa 300 iba't ibang klaseng mga missiles na siguradong makakapuksa sa anumang target nito. Subalit ganun pa man sa kabilang banda, ang kanilang pagsisikap na ito ay di din lingid sa kanila ay sinusubaybayan na pala ng Intelligence Service ng Israel sa simula't simula pa lang noong taong 2017 na mag-umpisa silang magkonstruksyon ng nasabing pasilidad sa ilalim ng lupa. Kaya't noon pa man ay maingat ng pinag-aaralan at pinaplano ang dapat na mga hakbang na gagawin sakaling mag-full operational na nga ito bago pa man maging isang malaking banta sa seguridad ng mga Israelis. At nito lang nakaraang buwan, ang pagbagsak nga ng gobyernong Syria sa kamay ng mga rebelde na hawak ng Iran ang nagbunsod sa kanila para ilahad sa lahat ang operasyong tinawag nilang Operation Many Ways. Isang mapanganib na operasyong may layong puksain ang nasabing pagawaan ng mga missiles sa pusod mismo ng teritoryo ng mga kalaban, na sobrang napakasensitibo at nangangailangan ng ibayong pag-iingat sapagkat gwardyado ito ng napakaraming mga air defenses at mga gwardya bukod pa sa napakakapal na armor sa mga lagusan nito. Sa loob ng mahabang panahon ng pagmamonitor sa lugar, ay nagawa ng Israeli intelligence ng replika ang pasilidad. Ito ay isang hugis sapatos ng kabayo na mayroong organisadong mga pasilidad sa loob, gaya na lang ng lagusan para sa mga raw materials, hanggang sa daanan ng mga natapos na missiles na may kakayahan tumarget hanggang sa layong 300 kilometro. Ang pasilidad na ito ay natuklasan ding merong 16 na production rooms, laboratorio, mga opisina, imbakan ng mga natapos na armas at iba pa. Kaya't kasabay nito, gamit ang impormasyong nakuha at replikang binuo, ilang taon din silang nagsanay para sa iba't ibang senaryo na maaari nilang danasin sa pagpapatupad ng Operation Many Ways, na gaya na lang ng pagresponde sakaling kailanganin ng dagdag na puwersa, ang paggamit ng topografiya sa lugar bilang bentahe, at ang pagwasak sa makakapal na pintuan na kanilang daraanan sa pinakamabilis na paraan. Pagkatapos ay pipili sila ng pinakamainam na sandali at kondisyon ng panahon upang maipatupad ang nasabing operasyon.
Ang pagpapatupad ng plano ay kinapapalooban ng 120 Israeli commandos na hahatiin sa ilang grupo ayon sa mga naka-assign para sa kanila. Kasama din nila ang umaabot sa kabuuang 70 mga air assets na kinabibilangan ng mga helicopters, mga transport planes, mga fighter jets, mga drones at iba pa. Ika-8 ng Setyembre ng taong 2024 ang pinakaangkop na klimang papabor para isagawa ang operasyon na yun, na bagamat noong mga panahon na yun ay nasa halos isang taon ng giyera ang umiiral sa Gaza at pagkatapos ay sa Lebanon, ay hindi pa rin ang mga ito naging hadlang para ipatupad ng IDF forces ang Operation Many Ways. Pagsapit ng dilim ng araw din na yun, ang kanilang Air Force at Navy ay naka-full alert sakaling kailanganin ang dagdag na firepowers. Pagkatapos ay sinalakay ng IDF fighter jets ang iba't ibang military targets sa labas ng Masyaf bilang magsilbing diversionary tactics para mawala ang focus ng kalaban sa totoong misyon. Kasunod nito ay pinalipad nila ng sobrang baba na halos lumalapat na sa tubig Mediterranean ang mga transport helicopters na siyang pinakadelikado sa lahat ng bahagi sapagkat prone sila sa pag-atake mula sa ibaba at sa aksidenteng pagbangga dahil nga sa sobrang baba ng lipad. Subalit iyon lang ang tanging paraan para malusutan nila ang mga radar na siyang nag-a-active sa mga air defenses na naka-install sa paligid ng pasilidad. Pagdating sa target location, ay ibinaba ang unang grupo upang i-clear ang daraanan ng kasunod habang naka-standby ang mga air assets at mga drones para sa posibleng bakbakan. Umabante ang naunang grupo ng hanggang 700 metro bago nakarating sa bukanang pasukan sa pasilidad at ilang minuto pa nga ay nakapasok na sila sa loob sa pamamagitan ng pagwasak sa mga pintuan gamit ang mga forklift na nasa lugar na kasama sa kanilang sinanay bago ang operasyon. At nang masecure na nga ang lugar, ay tsaka naman pumasok ang ikalawang grupo na siyang may dala ng mga TNT na pampasabog na kanilang ikinalat hanggang sa kailaliman na bahagi ng pasilidad upang maiwasan ang kumpletong pagkawasak dito. Habang ang iba pa ay nakabantay sa paligid para bakbakan ang reinforcement na darating. Merong ilang dosenang sundalong Syrian ang rumesponde gamit ang mga sasakyan. Subalit nang makita nila ang lakas at organisadong depensa na nakalatag, ay kaagad silang umatras upang sumundo na mas marami pang backup. Inabot ng 3 oras ang makapigil hiningang paghahalughog at pagtatanim ng mga bomba ang IDF forces bago nila natapos ang unang bahagi ng operasyon. Nilagay nila ang mga bomba kasama ng mga rocket fuels na natagpuan sa lugar upang mas lalo pang mamaximize nito ang pagkawasak na lilikhain. Pagkatapos nun ay lumabas na sila at tumakas patungo sa extraction point kung saan ligtas sila sa malakas na pagsabog na lilikhain ng napakaraming TNT na nakatanim.
At sa pag-activate nga ng demolition experts sa halos kalahating toneladang Israeli explosives na pinalakas pa ng mga rocket fuels ang yumanig sa kabundukang bahagi ng Masyaf sa Syria. At isa nga kompletong pagkawasak ang iniwan sa bagong gawang pasilidad ng mga rockets at missiles ang bigla nilang naglaho sa isang iglap na talaga namang naging isang malaking dagok na naman sa Iran at mga kaalyado nito. Pagkalipas pa ng 2 oras bago nakarating sa lugar ang malaking reinforcement troops ng Syria kung kailan nakaalis na ang mga Israeli forces sa lugar. At sa kabuuan ay 30 Syrian Guard ang kanilang napatay sa nasabing operasyon at ang Operation Many Ways ay maituturing nilang isa sa pinakamatagumpay na operasyon na kanilang naisagawa sapagkat wala ni isang nalagas sa grupo nila o sibilyang nadamay at ito'y taas noo nilang ipinagmamalaki dahil sa 100% success rate nito. Sabay wikang, iniiwasan lang naming magkaroon ng panibagong dahilan para magkaroon ng banta sa aming teritoryo. Dahil ito ay malinaw na plano ng Iran na palibutan ng air power ang estado ng Israel sa pamamagitan ng pagsusupply ng mga missiles at rockets sa mga bansang Lebanon, Gaza at Syria. Kaya't ang kabayanihan ng kanilang mga sundalo para sa ikatatagumpay ng isang imposibleng misyon sa pusod ng teritoryo ng mga kalaban ay patuloy na aalalahanin sa susunod na henerasyon.